Hi guys! Today's vlog, magpiprito lang ako ng aking labtingaw. Yung pinatuyo ko na isda. So ito, nagpainit muna ako ng pantika. By the way, use oil po yung gamit ko. Eh, syempre, tipid-tipid din paminsan-minsan. So ayan guys, mainit na. Dalawa lang atong prituhon guys. Dalawa lang prituhin natin para pananghalian lang at hapunan. Tapos maya-maya, pagkahuman ako magluto, bibili ako ng Pepsi para masarap yung kainan natin. Doon tayo bibili sa Bakala. Luto na siya guys. Luto na siya mga ka-vlog. Oh, palitan ta ning Pepsi, naog ko ron. Oh, di ta masimi ipit igkaon ba. So guys, mao na ni ron.
Bababa ako guys dahil bibili ako ng suka. Dahil kakain ako ng tanghalian. Ayan, magsusuot lang tayo ng abaya. Pambayad natin mamaya. Ang bango. Ay! Wala pa akong ligo guys. Mamaya na ako maligo pagbalik ko kasi mainit sa labas eh. Naku, nasira. <laughs> Ayan. Struggle talaga itong paglalagay ng ano guys. Struggle. <laughs> Ayan. Tapos, hindi na ako magsasapatos guys. Mga, kasi may ipit. Magtsinilas rata. Ano ba to? Mani ha, manaog sa tayo, watay dalang yawi, di ta kasulod ani. Magdala tag yawi, kay mapapalit tag bakala. Papalit ta. Ayan. Bye guys, balikan ko kayo later.
So, ayan guys, bumababa na ako sa hagdanan. Nasa fourth floor kasi ang aming accommodation. Masyadong mahigpit pala yung pagkatali ko. Maanghang tuloy sa mata. Yan, lalabas na tayo guys. Kung napapansin po ninyo guys, ang kalsada po dito sa Saudi ay malapad po. Parang two-way o two lane kung sa atin. Ayan po. Malapad po. One way lang po yan guys, pero malapad po yan. Parang two lane na po. Bilisan natin yung paglakad guys. Kay maabsanta sa init. Init kaayo. Sobrang init.
So guys, mao na ni siyang sulod sa Bakala. Ang una kong bibilhin ay asin. Yes po guys, iodized salt po dito. Wala pong ano, rock salt. Next is vinegar. Apple <laughs> cider. Apple vinegar. Basta yun na yun. Tapos, nagpunta ako doon sa mga malamig na inumin. Ayun. Teka lang. Nahirapan akong mag ano. Yan, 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 yan. Sa tingin nyo, ano kukunin ko guys? Ano kukunin ko? Ano, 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 ano? Sige, hulaan. Hindi, ang kukunin ko ay Pepsi. Dalawang Pepsi ang kinuha ko guys. Ayan, itinabi ko muna kasi nasa dulo. At saka may isang 7-Up yun. Tsaka itong ano, cappuccino, masarap din yun. Pagkatapos ay pumunta ako sa store ni Sajid. Nagbayad ako ng utang ko guys. Dito kami nangungutang ng mga manok. Ayan, tinatawag ko yung ano. May utang ako dito.
I will pay.
Mabayad ako ng 60 riyal. Pero yung kabuuang utang ko dito ay 109.
I will pay my credit.
So may balance pa ako.
I will pay my sulpa. <laughs>
Kano ba? 49. Tapos ayun, tapos na akong magbayad.
Ayun guys, pabalik na tayo. Pabalik na. Dahil tapos na tayo magbayad ng utang.